Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryldarby. Kabanata 4276. Itigil mo na ang mga kalokohan mo. Kahit na ano pa ang sabihin mo, wala pa ring malay hanggang ngayon si Diego. Paano ko magagawang manatili sa Sword Sect kung palalampasan ko ito? Tuluyan nang naubos ang pasensya ni Shena kaya hindi na nito pinansin pa si Olive. Dito na kumislap ang mga mata ni Shena na napuno ng inis at pagka-arrogant. Olive, narinig ko na tinuruan ka raw ni Deputy Sect Master ng bagong sword technique nitong nakaraan. Bakit hindi na lang tayo magtagisan ng galing gamit ang ating mga sword techniques nang hindi gumagamit ng internal energy? Papakawalan ko kayo sa sandaling matalo mo ako. Paparusahan ko naman ang kasintahan mo sa anumang paraang gusto ko sa sandaling matalo kita. Nagpakita siya ng nanlalamig at nanlalakong mukha. Sa mga babaeng disipulo sa Sword Sect, walang kahit na sino ang nakatalo sa sword technique ni Shena. Kaya pinlano nitong ipahiya ang dalawa. Dito na yumangay ang mga disipulo sa paligid. Mas mabuti ngang maglaban na lang kayo gamit ang inyong mga sword technique. Matagal-tagal na rin nating hindi nakikita ang mga sword technique ni Shena. Excited na ko, hoy mangmang na babae, hinahamon ka na si Shena. Handa ka bang tanggapin ito? Mukhang wala siyang sapat na lakas ng loob para tanggapin ito. Alam ng buong sword sect na hindi niya kayang lumaban at ang kaya niya lang gawin ay ang pangangalap ng balita sa labas. Hindi nila tinigilan ang panloloko kay Olive na kasalukuyan ng napapahiya at nainerbyos sa mga nangyayari. Nanginginig at halos maluha na ito noong mga sandaling iyon. Hindi kami kasing husay ni Diego, Shena. At wala ring namamagitan sa aming dalawa ni Dark. Dito na tumulo ang luha sa mga mata ni Olive pero nanatili pa ring arrogant si Shena habang nanlalamig na sumasagot ng, hayop ka. Huwag ka nang magkunwari, iniisip mo pa rin ba na mayroon kang choice? Dito na siya tumingin sa kanyang paligid. Bigyan niyo siya ng espada. Dito na sumunod ang isang disipulo na nagbato ng kanyang espada sa paanan ni Olive. Ayaw ko sanang ipahiram ang aking espada sa isang mangmang na kagaya mo pero pagbibigyan kita sa pagkakataong ito ngayong si Shena ang nagsimula ng hamong ito. Ituring mo na ito bilang pagpapahiram ko ng espada sa isang pulubing nangangailangan. Dito na nanlalakong tumawa ang lahat. Napakagat na lang si Olive sa kanyang mga labi habang nanginginig na tinititigan ang espada na hindi niya dinampot sa lupa. Napakagat na lang sa kanyang labi si Olive matapos niyang hindi pulutin ang espada. Nanginig naman ang kanyang katawan habang nakakaramdam ng pagka-offend kay Shena. Bakit? Bakit palagi nila akong itinuturing na isang pangit at cheap na babae mula pa noong bata ako?
Wala naman akong ginawang mali. Bakit hindi pa rin patas ang tingin nila sa akin? Isip nito habang umiiyak na inaalala ang lahat ng pang-aapi na kanyang tinanggap mula noong bata pa lang siya. Napahinga na lang ng malalim si Darryl nang makita niya ito kaya agad niyang hinawakan ang kamay ni Olive habang nakakaramdam ng sakit sa kanyang dibdib. Masyado nang humina ang babaeng ito sa tindi ng pang-aapi na kanyang tinanggap mula pagkabata. Masyado itong nakakaawa. Naubos na ang pasensya ni Shena noong mga sandaling iyon kaya nanlalamig nitong sinabi kay Olive na, bakit ka umiiyak? Iniisip mo bang mareresolba ng pag-iyak ang mga problema mo? Hayop ka, iniisip mo ba na wala akong ideya sa naiisip mo? Gusto mo bang ipakita na mahina ka para makatakas sa akin? Hindi po pwede, kunin mo na ang espadang iyan ngayon din. Umiyak lang si Olive habang iniiling ang kanyang ulo. Alam niya na mas lalala lang ang sitwasyon ni Annie Dart sa sandaling kunin niya ang espadang ito. Naririnig mo ba akong hayop ka? Nawalan na rin ng pasensya si Shena kaya agad itong sumugod habang itinataas ang kanyang kamay para sampilan si Olive. Nang biglang kumilos ng mabilis si Darryl habang hinahawakan ang kamay ni Shena. Gusto mong makipaglaban gamit lamang ang espada. Ako na ang lalaban sa iyo. Hindi ka magagawang labanan ni Olive pero dapat ba na maging dahilan nito para apihin ninyo siya? Dito na niya tinapik ang kamay ni Shena. Naguluhan ng husto ang mga disipulo habang gulat nilang tinitingnan si Darryl noong mga sandaling iyon. Ano ang sinabi ng lalaking ito? Gusto niyang makipaglaban kay Shena. Natigilan naman dito si Shena. Napasimangot na lang siya habang inoobserbahan si Darryl, inisip nito kung nagkamali lang ba siya ng pagdinig dito. May alam kang teknik sa paggamit ng espada. Mukhang hindi ka pa nga ata nakakahawak ng espada sa buong buhay mo. Naiinis na sinabi ni Shena. Ang lakas ng loob ng pangit at puno ng markang lalaki na ito na makipaglaban sa akin ah. Kalokohan, isip nito. Kabanata 4277. Natawa na lang ng malakas ang mga disipulo habang malakas na niloloko ang dalawa ng dahil sa kanilang narinig. Mukhang tulog pa ang utak nito. Hindi ba niya alam na nasa sword sect siya ngayon? Ang lakas ng loob niyang labanan si Shena para sa mangmang na babaeng ito ah. Kung titingnan, masyadong naging protective ang lalaking ito sa mangmang na babaeng iyon. Kailangan pa bang ipaliwanag iyan? Pareho silang may marka sa kanilang mga mukha. Sigurado akong mahal nila ang isa't isa. Dito na muling sumabog sa katatawa ang lahat. Para sa kanila, nagmukhang kakaiba si Darryl dahil isa itong ligaw na lalaki mula sa gubat kaya wala itong kahit na anong alam na sword.
Technique. Dito na nagsimulang magpanik si Olive habang sinasabi nito kay Darryl na, "Huwag kang magpadalos-dalos, Darryl. Masyadong malakas si Shena kaya paano mo ito magagawang labanan?" At pagkatapos ay agad itong nagmakaawa kay Shena, "Shena, hindi niya alam ang mga sinasabi niya. Kaya huwag ka sanang makinig sa kanya. Walang kahit na sino sa amin ang may kakayahan para tapatan ka. Kaya pakiusap, pakawalan mo na kami." Halos mangiyak-ngiyak na ito noong mga sandaling iyon. Masyadong nagpadalos-dalos si Darryl. Wala siyang kahit na anong internal energy kaya paano niya magagawang lumaban sa iyo? Kahit na hindi pa niya gamitin ang kanyang internal energy, hinding-hindi ka pa rin niya magagawang labanan. Dapat lang na malaman niya na nasa Sword Sect siya na nakilala sa mga walang katulad nitong teknik sa paggamit ng espada sa buong Great East. Nang makita niyang nainerbyos si Olive, agad na tumawa si Darryl habang tinatapik ang kamay ni Olive, "Huwag kang mag-alala dahil alam ko kung ano ang ginagawa ko." Dito na biglang kinuha ni Darryl ang mahabang espada sa lupa gamit ang seryoso niyang mukha. Dito na niya naisip ang kanyang master na si Ford South. Nang magpunta si Darryl sa Great East gamit ang Wonder Travel Amulet, nakilala niya si Jule bago siya tuluyang ma-frame up. Nahulog din siya sa isang bangin kung saan niya nakilala si Ford na nakulong sa ilalim ng bangin na iyon. Isa, nakilala si Ford sa buong Great East bilang Sword Devil. At noong mga panahong iyon ay hindi naging sapat maging ang nagsanib puwersang Elixir Sect at Artemis Sect para mapantayin ang kanyang husay. Walang kahit na sino ang nagawang pumantay sa kanyang Celestial Swordsmanship Technique. Habang nasa ilalim ng bangin ay nagawang ipasa ni Ford ang Celestial Swordsmanship kay Darryl. Maraming taon ang lumipas hanggang sa maperpekto at magawa pang i-improve ni Darryl ang mga teknik na ito. At higit sa lahat, sinabi ni Shena na gagamit sila ng mga sword technique ng walang kasamang internal energy. Nagkataon naman na walang internal energy ngayon si Darryl kaya hindi na niya kailangan pang mag-alala. Rito, napasimangot na lang si Shena nang makita niyang kunin ni Darryl ang espada kaya agad itong nanlamig habang nagtatanong ng, "May mga alam ka bang teknik sa paggamit ng espada?" Habang nagsasalita, agad niyang napansin ang paghawak ni Darryl sa espada kaya agad niyang naisip na hindi lang ito isang ordinaryong lalaki. "Hindi ko ito maituturing na pag-aaral. Nakilala ko lang noon ang isang senior cultivator na nagturo sa akin ng ilang mga sword technique." Tawa ni Darryl, hinding-hindi niya sasabihin ang pangalan ni Ford. Sa bagay, ito pa rin ang pinakamortal na kaaway ng buong sword sect. Isang senior cultivator, napapasimangot na sinabi ni Shena habang nagsususpecha sa kanyang mga naririnig. Parang mayroon talagang mali kay Dart. Mukhang ginagamit lang nito si Olive para makapasok sa main hall ng Sword Sect para matuto ng mga teknik na aming ginagamit.
Agad namang sumanghal at nangasar ang mga disipulo sa tabi nito. Panipi, napaka-interesante mo naman pala. Ang lakas ng loob mong labanan si Shena gamit lang ang ilang mga sword technique na nakuha mo sa iba. Masyado ka na bang confident sa sarili mo, Iho? Iniisip ko tuloy kung sino ang nagturo sa iyo ng mga teknik na sinasabi mo. Isa rin ba itong pulubi? Dito na sumabog sa katatawa ang lahat. Mabilis namang nagbago ang mukha ni Daryl habang nagagalit na iniisip na, grabe. Ang lakas ng loob nilang tawagin na pulubi si Master Ford ah. Sumusobra na kayo, hinding-hindi ko na ito palalampasan pa. Pero agad na pinigilan ni Daryl ang kanyang sarili nang makita niya ang sitwasyon sa kanyang harapan habang nagkukunwari na hindi naririnig ang sinasabi ng mga ito. Tahimik lang siyang tumitig kay Shena habang sinasabi na, nakuha mo na ang hinahanap mo, Shena. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Maglalaban ba tayo o hindi? Huwag kang umasal na para bang malapit tayo sa isa't isa. At huwag mo rin ako tawaging Shena. Bastos na isinagot ni Shena. At pagkatapos ay tiningnan nito mula ulo hanggang paa si Daryl. Hindi ka karapat dapat para labanan ako. Kaya bakit hindi mo muna labanan ang mga disipulong kasama ko? Lalabanan kita sa sandaling matalo mo ang mga ito. Kabanata 4278. Naiinis na tiningnan ni Shena si Daryl pero na-curious pa rin ito sa kung ano ang kaya nitong gawin noong mga sandaling iyon. Dito na nasabik ang mga disipulo habang paisa-isang nagvo-volunteer para labanan si Daryl. Ako na ang gagawa nito. Tingnan natin kung ano ang kakayahan ng lalaking ito, Shena. Wala namang kahit na sino sa inyo ang makakagawa nito kaya dapat lang na ako ang lumaban sa kanya, kayang-kaya ko siyang pabagsakin sa loob lang ng isang pag-atake. Maganda si Shena at isa ring senior na disipulo kaya itinuring siyang diyosa ng karamihan sa mga disipulo ng Sword Sect. Ito ang dahilan kung bakit marami ang may gustong magpasikat sa kanyang harapan. Sa halip na bigyan ninyo ako ng pabor, mukhang hindi na kayo makapaghintay pa na makapagpasikat sa aking harapan. Nakangiti nitong sinabi, at pagkatapos ay agad siyang tumuro sa isa sa mga disipulo habang sinasabi na, ikaw na ang bahala sa kanya, Zanos. Si Zanos ang pinakamahina sa mga disipulo na naruroon. Pero sapat pa rin ang lakas nito para pabagsakin si Daryl. Kahit na mayroong ilang mga alam na sword technique si Daryl, inakala pa rin ni Shena na hindi nito matatapatan kahit na ang pinakamahinang disipulo ng Sword Sect. Sa bagay, nakilala ang kanilang sekta sa husay ng mga teknik na kanilang ginagamit sa paghawak ng espada. Nadismaya naman dito ang ibang mga disipulo pero hindi naman nila ito sineryoso. Dito na tumawa ang isang disipulo habang sinasabi na, tama nga si Shena. Walang kahit na kaunting internal energy ang lalaking ito at sigurado rin ako na pangkaraniwan lang ang mga teknik na Kanyang natutunan. Kaya sapat na si Zanos para matalo siya ng walang kahirap-hirap. Umupo na lang tayo rito at panoorin ang pagtalo ni Zanos sa kanya. Sumasang-ayon namang tumango rito ang lahat. Ngumiti naman dito ang hindi nagsasalitang si Daryl habang nababalot naman ng nerbiyos ang katabi niyang si Olive habang hinahawakan ng maigi ang kanyang kamay at sinasabing, "Gusto mo ba talaga itong gawin, Dart? Huwag kang magpadalos-dalos." Tumawa naman si Daryl habang kino-comfort nito si Olive. "Huwag kang mag-alala dahil hindi nila ako matatalo. Walang kahit na sino sa buong mundo ang may kakayahang tumapat sa Celestial Swordsmanship Technique ni Master Ford kaya hindi siya mamamroblema sa sandaling gamitin niya ito sa mga disipulo ng Sword Sect." Hindi na nagpumilit pa si Olive nang makita niya kung gaano kay confident si Daryl, pero nag-alala pa rin ito ng husto sa kanya. Agad namang nagmarcha paaban si Zanos habang naiinis na tinitingnan si Daryl. "Dahan-dahan lang ah, huwag mo akong sasaksakin dahil ayaw ko pang mamatay." Nanlaloko nitong sinabi. Tumawa naman dito ang lahat. Nang maramdaman niya ang sarcasm na ginawa nito, agad nang ngumiti si Daryl habang mahinang sumasagot kay Zanos ng, "Huwag kang mag-alala dahil ako na ang bahala sa iyo. Hindi kita sasaktan." Nagulat sa kanilang narinig ang lahat kabilang na si Shena at ang iba pang mga disipulo. Okay lang ba siya? Hindi ba niya nakitang sarcastic lang si Zanos sa kanyang mga sinabi? Sineryoso niya naman ito. Nakaramdam ng matinding kahihiyan at galit si Zanos nang marinig niya ang sagot ni Daryl. "Sige, masyado ka palang confident ah. Tuturuan na lang kita ng leksyon." Agad niyang binunot ang mahaba niyang espada na kanyang ginamit para saksakin si Daryl. Masyado itong naging mabilis kahit na hindi siya gumagamit ng internal energy. Sa loob ng isang iglap ay nagawa niyang dalhin ang espada sa harapan ni Daryl. Halos tumigil sa pagtibok ang puso ni Olive sa sobrang kaba habang maingat na inoobserbahan ng mga disipulo si Daryl nang may inis sa kanilang mga mukha. Ang lakas ng loob ng pangit na basurang ito na makipaglaban sa mga disipulo ng Sword Sect. Mukhang masyado nitong ino-overestimate ang kaniyang sarili kaya dapat lang siyang mamatay sa pamamagitan ng espada. Isip ng mga ito. Kumandat naman dito si Shena. Kahit na si Zanos ang pinakamahina sa kanila, sapat pa rin ang lakas nito para talunin si Daryl. Na-imagine na niya noong mga sandaling iyon ang pagbagsak ni Daryl sa sarili nitong dugo. Sa totoo lang ay mayroong batas sa main altar ng Sword Sect na nagbabawal sa pakikipaglaban ng kahit na sino sa loob nito. Pero agad na inisip ni Shena na sabihin si Dart ang nagsimulang makipaglaban sa sandaling tanungin sila ng kanyang sect master. Samantala, nanatili namang nakangiti habang nakatayo si Daryl sa kanyang pwesto habang pinapanood ang pag-angat ni Zanos sa kanyang espada. Dito na niya itinaas ang mahaba niyang espada habang itinututok ito kay Zanos. Nagmukhang mahina ang kanyang espada pero mayroon pa ring isang bagay na nakatago rito.
Klang! Agad na tumama ang dalawang mga espada sa isa't isa. At bago pa man malaman ni Zanos kung ano ang nangyari ay nakaramdam na ito ng pamamanhid sa kanyang wrist bago bumagsak sa lupa ang hawak niyang espada. Ano? Nagbago rito ang itsura ni Zanos habang hindi makapaniwalang tinitingnan si Darryl. Imposible. Nag-aral ako ng mga teknik na ginagamit sa main altar ng 8 taon at isa lang ito sa mga simpleng teknik na kaya kong gawin. Pero nagawa ng patalsiko ng isang ito ang aking espada sa lupa. Isa itong malaking kahihiyan. Kabanata 4279. Tama, mukhang masyado akong nagpadalos-dalos dito. Isip ni Zanos, lingid sa kanyang kalaaman na minana pala ng kanyang kalaban ang tinitingalang celestial swordsmanship ng namayapang si Sword Devil kaya maging si Jedediah ay walang sapat na lakas para labanan si Darryl gamit ang espada. Agad namang naguluhan si Shena at ang mga disipulong nakapaligid sa dalawa. Ano ang nangyari? Natalo si Zanos sa pamamagitan ng isang move. At nagawa rin itong patalsikan ng kanyang espada sa lupa. Hindi ba't masyadong inunderestimate ni Zanos ang kanyang kalaban? Nanalo ba talaga ito? Nagulat ng husto si Olive habang nanginginig ng bahagya ang kanyang katawan. Dito na siya tuwang-tuwa na humarap kay Darryl. Inakala ko na matatalo ka niya ng husto. Sino nga ba ang mag-aakala na matatalo niya si Zanos ng ganoon kadali? Isa itong kasupre-supresang bagay. Habang nagtataka ang lahat, dahan-dahan namang naglakad ang nagpakita ng pagkakonsensyang Zanos papunta kay Shena bago yuko ang kanyang ulo at sabihin. Panipi, patawarin mo ako dahil masyado akong nagpadalos-dalos, Shena. Binaigo kita sa pagkakataong ito. Tumango naman si Shena habang sumasagot ng, okay lang iyon, makakaalis ka na. Dito na inayos ng mga disipulo ang kanilang mga isipan habang pinapanatili ang gigil sa kanyang mga mukha at ang kanilang pagtitig kay Darryl. Si Zanos na mismo ang nagsabi nito. Mukhang masyado itong nagpadalos-dalos. At pagkatapos ay agad na hinawakan ni Darryl ang kanyang espada bago tumingin sa lahat at nakangiting sabihin na, mayroon pa bang may gustong lumaban sa akin? Ngayong isa itong laban gamit ang mga sword techniques na walang halong internal energy, hindi man lang natakot si Darryl kahit na sabay-sabay siyang labanan ni Shena at ng mga kasama nitong mga disipulo. Agad namang napatingin ang mga disipulo sa isa't isa. Hindi nila inasahan na mananalo ng ganito kadali ang lalaking iyon na humamon ng husto sa kanila. Naiinis namang ngumuso si Shena habang iniisip na, naghahanap ba siya ng gulo? Sinuwerte lang siya noong manalo siya sa unang round. Pero nagawa na niyang magyabang ngayon ah. Dito na siya tumingin sa kanyang paligid habang nagtatanong ng sino na ang susunod. Agad namang umabant at sumigaw ang isang disipulo na may maskuladong katawan, ako. Nagngangalang Kratos ang disipulong ito. Ipinanganak siyang may malalakas na braso at bihasa sa paggamit ng epay. Mas naging makapal ng 4 hanggang 5 beses ang kanyang epay kaysa sa ibang mga espada.
Nasabik at napabuntong hininga naman ang mga disipulo nang makita nilang umabant si Kratos. Dapat kang manalo sa labang ito para kay Zenos, Kratos. Oo nga, turuan mo ang isang ito ng leksyon. Labanan mo siya hanggang sa lumuhad siya sa harapan mo. Hahaha. Para sa mga disipulo, masyadong naging malakas ang epee ni Kratos kaya magagawa pa rin itong makuha ang advantage kahit na hindi ito gumamit ng internal energy. Magiging imposible na para kay Darryl na manalo pa rito. Isang epee. Napakurap at napangiti naman si Darryl nang makita niya ang hawak ni epee ni Kratos. Mayroong ilang mga teknik sa Celestial Swordsmanship na para sa paglaban sa mga mandirigmang gumagamit ng mga epee. At sa dinami-rami ng taong nakalipas ay hindi pa nagkakaroon si Darryl ng pagkakataon na ipakita ang kanyang kakayahan sa mga teknik na iyon. Kaya isa ng perpektong pagkakataon para kay Darryl ang pakikipaglaban kay Kratos para lalo pang maasa ang kanyang sarili. Nang marinig niya ang sigaw ng mga disipulo sa kanyang paligid, tumango si Kratos habang nakatitig na sinasabi kay Darryl na, hindi pa huli ang lahat para aminin ang iyong pagkatalo. Naging malakas at napuno ng inis ang kanyang boses noong mga sandaling iyon. Aminin ang aking pagkatalo, tawa ni Darryl. At bakit ko naman ito gagawin? Hindi mo pa nga ako natatalo. Masyadong naging confident ang mga disipulong ito. Saan kaya nila nagagawang kumuha ng ganito katinding confidence sa kanilang mga sarili? Isip ni Darryl. Galit namang tumingin kay Darryl ang lahat kabilang na si Shena at ang mga disipulo nang marinig nila iyon. Sinuwerte lang na manalo ng isang beses ang lalaking ito pero nagawa na niyang magyabang ng husto sa harap natin. Agad namang naging seryoso si Kratos habang nakangising sinasabi kay Darryl na, "Sige, mukhang gusto mo pa rin naman akong labanan. Kung ganoon ay pagbibigyan na lang kita." Tumalon ito sa gitna ng ere habang hinahawakan ng maigi ang kanyang epee gamit ang dalawa niyang mga kamay na kanyang ginamit para ipanghiwa kay Darryl. Gumawa ng malakas na tunog ang kanyang epee nang kumilos ito ng mabilis sa hangin na nagpakita sa kahanga-hanga nitong lakas. Hindi naman gumawa ng kahit na anong hakbang si Darryl para umiwas nang makita niyang paparating ang epee ni Kratos at sa halip ay napatango lang ito sa kanyang pwesto. Masyado nang bihasa si Kratos sa mga sword technique kaya nagawa na niyang magawa ang bagay na ito gamit ang kanyang epee ng walang halong internal energy. Pero sa kasamaang palad, ako pa rin ang nagawa niyang labanan. Nang makita niya ang malapit na pagtama ng epee kay Darryl, agad namang napasigaw ang nanunood sa likuran na si Olive. Mag-iingat ka, Dart. Maaari ngang hindi si Kratos ang pinakamalakas sa kanila pero walang kahit na sinong disipulo sa Sword Sect ang nagawang pumantay sa kakayahan ng kanyang epee. Kabanata 4288.
80. Tumawa naman dayoto si Darryl habang sumasenyas ito kay Olive na huwag siyang mag-alala. At pagkatapos ay agad niyang iginalaw ang dalawa niyang mga binti para gumawa ng kalahating hakbang palabas para iwasan ang epey na paparating sa kanya. Nang turuan siya ni Ford ng mga sword technique, nasabi nito na sa sandaling makipaglaban siya sa isang tao na gumagamit ng mga epey, dapat niyang tandaan na hindi niya ito matatalo sa pamamagitan ng pag-iwas dito, at sa halip ay dapat niyang mahanap ang kahinaan sa ginagamit na teknik ng kanyang kalaban. Masyadong mabigat ang epey na iyon kaya hindi ito naging maliksi. Boom! Nagtuloy-tuloy ang pagbagsak ng epey sa orihinal nitong direksyon hanggang sa tuluyan itong humiwas sa lupa. Isang napakalakas na tunog ang narinig ng lahat habang nabibitak ang lupang tinamaan nito. Nagawa niya itong ilagan. Natitigil ang sinabi ng lahat. Kung nagawa nitong talunin si Zanos gamit ang aniyang swerte, dapat lang malaman ng lahat na ang lalaking ito na puno ng marka sa kanyang mukha ay hindi kasing hina ng inaakala nila. Dito na naguguluhang tinitigan ni Shena si Darryl. Nag-aral nga ang lalaking ito ng mga sword technique. Paano niya nagawang ilagan iyon? Agad namang namula ang mukha ni Kratos noong mga sandaling iyon sa sobrang galit nang makita niyang mailagan ni Darryl ang kanyang pag-atake. Dito na siya sumigaw ng malakas habang sinusubukang buhatin ang kanyang epey para gumawa ng isa pang pag-atake. Pero kagaya ng inasahan ni Darryl, masyadong naging mabigat ang epey nito kaya nawalan si Kratos ng liksi sa pakikipaglaban gamit ito. Nakita na ni Darryl ang kahinaan sa ginagamit na teknik ni Kratos noong mga sandaling iyon. Dito na siya tumalikod habang ginagamit ang Celestial Swordsmanship na nagpatama sa likurang bahagi ng kanyang espada sa kamay ni Kratos. Nakarinig ang lahat ng isang malakas na kalansing habang nilalabanan ng may hawak ng epey na si Kratos ang matinding sakit na kanyang nararamdaman. Pero hindi na siya binigyan pa ni Darryl ng pagkakataon na gumamit ng mga sword technique habang ginagamit ang hawak niyang espada papunta sa harapan nito. Habang nasa gitna pagkatulala si Kratos, agad na tumutok sa kanyang lalamunan ang dulo ng hawak na espada ni Darryl. Agad na nagpawis ng malamig ang buong katawan ni Kratos nang maramdaman niya ang malamig na dulo ng espada ni Darryl habang natitigil ang napapalunok ng dahan-dahan sa kanyang pwesto. Kasabay nito ang nagugulat niyang pagtingin kay Darryl. Napakahusay ng ginagamit na mga sword technique ng lalaking ito. Hindi lang siya isang ordinaryong tao. Mukhang hindi siya magagawang pantayan ng kahit na sinong cultivator na bihasa sa paggamit ng espada sa mundo ng mga cultivator. Inaamin mo na ba ang iyong pagkatalo? Nanatiling nakatutok ang espada ni Darryl habang nakatinging sinasabi kay Kratos na, pwede naman nating ulitin ang ating laban kung hindi ka pa rin natutuwa sa iyong nakita. Hindi naman nagsasalitang nagbuntong hininga si Kratos habang kinakaladkad palayo ang kanyang epey. Kahit na isang round lang na naglaban ang dalawa, na-realize niya na masyado pa ring mababa ang kanyang sword technique kung ikukumpara sa lalaki na puno ng marka sa kanyang mukha.
Natalo na siya ng isang beses kaya sigurado siya na hindi na siya mananalo pa rito. Bibigyan lang siya nito ng matinding kahihiyan sa sandaling ipilit niya ang pakikipaglaban dito. Bigla namang natahimik ang lahat ng nasa hardin sa sobrang gulat. Inakala nila na isang panaginip lang ang eksena na kanilang natutunghayan. Natalo niya si Kratos ng ganito kabilis. Masyadong kamangha-mangha ang mga sword technique na ginagamit niya at ito ang unang pagkakataon nang makakita ako ng ganito. Sa totoo lang ay nagkaroon noon ng hindi pagkakaunawaan ang Sword Sect at si Ford kaya alam ng mga disipulo ng Sword Sect sa Celestial Swordsmanship. Sigurado na agad nila itong makikilala noong umatake si Darryl gamit ito. Pero nagawa pa ring i-improvise ni Darryl ang buong set ng mga sword technique na nilalaman ng Celestial Swordsmanship gamit ang kanyang talento at karunungan ng matutunan niya ito. Ang improved version nito ay hindi na nangangailangan pa ng sun-pointing finger. Kaya natural lang na hindi ito makilala ni Shena at ng iba pang mga disipulo. Nanalo siyang muli. Hindi ko inasahan na magkakaroon si Dart ng mga kahanga-hangang sword technique, hindi naging sapat maging si Kratos para talunin siya. Masyado nang nagiging maganda ang takbo ng labang ito, emosyonal na sinabi ni Olive habang nasa sabik na tinitingnan si Darryl. Tumayo naman ng diretso si Darryl habang tumitingin kay Shena at sinasabing, "Pwede na ba kitang labanan ngayon?" Dito na naguluhan ng husto si Shena pero bago pa man siya makasagot, isang disipulo ang naglakas loob na umabant habang sinasabi na, "Labanan mo muna ako bago ka humarap kay Shena." Pero pagkatapos ng isang move ay nagawang patalsikan ni Darryl ang espada ng disipulong iyon sa lupa. At pagkatapos ay agad na umabant ang ilan pang mga disipulo na siya ring natalo ni Darryl ng paisa-isa sa huli. To be continued.